Sinubukan umanong paalisin ng Chinese Navy ang U S S Gravely sa South China Sea, ngunit nang tumanggi ang nasabing U S warship, bigla umanong lumapit ang barko ng komunistang bansa na nag-udyok naman sa mga Amerikano. Sinabi ng tagapagsalita ng People's Liberation Army na si Senior Colonel Qian Junli, hinihingkayat namin ang panig ng Pilipinas na agad na itigil ang paglabag at mga provokasyon nito.
Check the mic and make sure it sound right, boys.
Ayon sa report, nagpang-abot umano ang mga barko ng U S Navy at Chinese Navy sa South China Sea noong mga nakaraang araw habang nagsasagawa ng Freedom of Navigation ang Estados Unidos sa nasabing pinagtatalunang karagatan. Dineploy ng U S Navy ang isang Arleigh Burke-class guided missile destroyer na U S S Gravely sa South China Sea upang magsagawa ng Freedom of Navigation nang bigla umano itong nilapitan ng isang warship ng Chinese Navy. Ayon sa report, sinubukan umanong paalisin ng Chinese Navy ang U S S Gravely sa South China Sea, ngunit nang tumanggi ang nasabing U S warship, bigla umanong lumapit ang barko ng komunistang bansa na nag-udyok naman sa mga Amerikano na magsagawa ng evasive maneuver. Agad na binantaan ng U S Navy ang mga Chinese at sinabihan ng mga ito sa radyo na gagamit sila ng lakas kung hindi lalayo ang Chinese warship sa kanilang barko, at pagkatapos ng ilang minuto, unti-unti umanong dumistansya ang Chinese Navy. Pinayuhan ng isang mataas na opisyal ng People's Liberation Army, si President Xi Jinping, na huwag sagarin ang pasensya ng Amerika at Pilipinas dahil posible umanong magkasundo ang dalawang bansa na palakasin ang kanilang presensya sa South China Sea. Sinabi ng isang hindi pinangalanang Chinese general na nagbabala siya na baka magpadala ng mas malakas na pwersa ang Estados Unidos sa Pilipinas dahil kapag nangyari ito, siguradong tataas lalo ang tensyon sa South China Sea.
Ipinaliwanag niya na kapag nag-deploy ng mas maraming sundalo at asset ang U S military sa pinagtatalunang karagatan, sigurado umanong tataas ang posibilidad ng aksidente at posibleng humantong ito sa hidwaan. Sinabi naman ng mga eksperto na malinaw na nagbabala ang ilang opisyal ng People's Liberation Army at sa katunayan, marami sa kanila ang hindi sumusuporta at ayaw sa giyera, lalong-lalo na kung ang makakalaban nila ay ang U S military. Samantala sa ibang ulat, naglabas ng pahayag ang China. Sinabi noong Lunes ng militar ng China na isang barko ng militar ng Pilipinas ang iligal na pumasok sa karagatan malapit sa Scarborough Shoal nang walang autorisasyon at hinimok nito ang Pilipinas na agad na itigil ang mga probokasyon nito. Ang pahayag ay nagmamarka ng isang pambihirang babala mula sa militar ng China patungo sa Pilipinas sa mga paggalaw nito sa pinagtatalunang karagatan sa South China Sea. Ang militar ay kadalasang nagdirekta ng mga babala nito laban sa mga barkong pandigma ng U S sa rehiyon. Nagkaroon ng ilang komprontasyon ang China at Pilipinas sa South China Sea. Kamakailan ay ipinagpalit ang mga akusasyon tungkol sa banggaan sa pagitan ng isang Chinese Coast Guard vessel at isang bangka mula sa Pilipinas. Sinabi ng tagapagsalita ng People's Liberation Army na si Senior Colonel Qian Junli, hinihikayat namin ang panig ng Pilipinas na agad na itigil ang paglabag at mga probokasyon nito at taimtim na iwasan ang higit pang paglala. Idinagdag ni Qian Junli, ang mga aksyon ng panig ng Pilipinas ay seryosong lumabag sa soberanya ng China at international na batas at mga pangunahing pamantayan na nagmamahala sa relasyong internasyonal at madaling kapitan ng hindi pagkakaunawaan at maling kalkulasyon. Anya, sinunod, binabantayan, binalaan at hinarang ng China ang barko alinsunod sa batas.
Inaangkin ng Beijing ang soberanya sa halos buong South China Sea, kabilang ang mga bahagi ng eksklusibong economic zone ng Brunei, Indonesia, Malaysia, Pilipinas at Vietnam. Ayon sa report, sinabi ng Chinese Foreign Ministry na walang karapatan ang United States na makisangkot sa mga problema sa pagitan ng China at Pilipinas habang ang mga tensyon ay kumukulo dahil sa mga sigalot sa pinagtatalunang karagatan ng South China Sea. Ang U S ay hindi partido sa isyu ng South China Sea. Wala itong karapatan makisangkot sa isang problema sa pagitan ng China at Pilipinas, sabi ni Ministry Spokesperson Mao Ning sa isang regular na press briefing nang tanungin tungkol sa U S na nagsasabing ipagtatanggol nito ang Pilipinas. Ang China at Pilipinas ay nagkaroon ng ilang mataas na profile na paghaharap sa West Philippine Sea, lalo na sa pinagtatalunang tubig sa paligid ng Ayungin Shoal, bahagi ng Spratly Island. Noong nakaraang linggo, isang barko ng China ang bumangga sa isang bangka ng Pilipinas kung saan kinundena ng Maynila sa pinakamalakas na antas ang mapanganib na mga maniobra sa pagharang ng barko.